Asong sinisinok.
Uh, hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. So, ang tanong po ngayon sa atin ay, Doc, ay yung ang aso ko po ay hini, sinisinok o hiccup ang tawag po niyan sa English. Okay? Uh, pagkapag ka sinisinok yung aso mo ng uh, isang oras o dalawang oras, maximum kamo na lang, eh, okay lang, normal sa mga asong uh, sinisinok. Pero pagka three hours, four hours na siyang sinisinok, dyan mo na dapat uh, dalhin yan sa veterinaryo. Kasi kaya sinisinok yan, uh, possible stress, o kaya nakakain ng uh, maanghang na pagkain, or may problema sa bituka, or yun nga, posibleng mabilis siyang kumain, then posibleng may hangin dun sa kanyang uh, tiyan, or posibleng may, may binigay kang gamot at uh, merong hindi kabi yun sa kanyang uh, digestive system, kaya siya sinisinok. So dapat dali mo na sa veterinaryo kapag uh, three, three to four hours and up na sinisinok pa rin ang aso mo. Okay? Ito po si Doc Bernie. Gandang hayop sa gabi.